Yo, what's up mga ka-idol? Kamusta kayong lahat? For today's video, andito po tayo ngayon sa Victoria Bakery ng Baguio City. At yan, hindi po ito Victoria's Secret. <laughs> Ano po ito, Victoria Bakery at malapit lang po ito sa SM Baguio. Malalakad nyo lang po at kung di, i-search nyo lang po sa inyong Google Map. Yan, makikita nyo agad. At kahit hindi nyo na i-search at kahit magtanong lang kayo, basta't nasa ano kayo, SM Baguio or sa Burnham Park. Yan, napakalapit lang po nito, nilalakad lang po at yan, na-curious kasi ako kanina kasi ang daming tao din. Yan, tiningnan ko, bakery pala at ang daming iba't ibang klaseng tinapay. Yan at namimili ako dito ng mga tinapay. Yan po, ang daming klase at napaka-affordable na mga tinapay nila dito. At yan, at may mga pork floss sila dito at may mga local na mga tinapay din naman at basta sobrang dami ng tinapay dito, may mga crinkles at egg tart, banana cake at may mga stick bread. At may mga naka-cup, yan po yung egg tart at yung crinkles nila. At yan, syempre may iba't ibang klase din silang mga cakes dito at yan po, napakasimple lang ng design ng mga cake nila at napaka-affordable ng presyo. Yan, may 800, 700. Kaya nasabi ko, oh, napaka-affordable. Kahit napaka-social yung dating niya, napaka-affordable naman ng presyo niya. At nakikita nyo naman yung tao, talagang pila at apat yung cashier nila, isipin nyo yun. At may mga ano sila dito, mga naka-cup na mga cakes. Yan, may mga leche flan sila dito at yan, ang ganda ng mga packaging nila. Saka napakasimple at anlinis tingnan. Yun kasi ang napaka-importante, malinis tingnan. Yan, ito po yung best seller nila, itong cream puff. Ito po yung talagang malakas sa kanila. Tingnan nyo yung setup ng bakery nila, oh, yung mga packaging. At yan, ang kagandahan kasi dito kasi hindi lang pang social. May mga ano din sila, mga local breads. Gaya ng mga pandikoko, Spanish bread, at yan po, cinnamon bread, bagong dating lang yan, kaka-deliver lang. At yan po, oh, yung setup nila. Yan, may mga ano, tingnan niyo yung mga bumibili, oh, ang dami. At yan po yung cream puff nila, oh, at ito po yung ano nila, counter. Yan po, oh, ang ganda talaga, parang na-amaze ako. Yung mga pandesal nila, simple lang. At yan, may iba't ibang klaseng loaf. Yan po yung mga namimili, oh, ang dami. Ito po yung naka-cup nila, oh, na may mga cookies. At yan, basta ang ganda ng mga packaging nila. At yun lang po at maraming maraming salamat sa panonood at pasensya na kayo, hindi pa ako nakapag-upload ng iba't ibang klaseng video. At yun lang po, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo palagi. I love you all.